And what's up, dribblers at mga shooters, kamusta, kamusta po kayo? Justin Brownlee hindi na nga maglalaro overseas at magpapakondisyon na lang kasama ng Barangay Ginebra San Miguel. Blackwater Bossing nakatikim na ng kanilang unang pagkatalo sa kamay ng N L E X Road Warriors. Ito naman Phoenix Super L P G, matapos ang dalawang sunod na pagkatalo, nagtala na rin ng kanilang unang panalo kontra naman sa Terrafirma Dyip. Pag-uusapan natin yan matapos mong i-like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Mga ka-shooter, sa kasalukuyan nga po, etong N L E X Road Warriors ay may kartadang four one matapos sagasaan eto pong Blackwater Bossing para trangkahan ang kanilang number one spot sa kasalukuyan kasama ni Coach Jong Uichico. Eto pong arangkada ng N L E X Road Warriors. Mga shooters, pinamunuan nga sila ni Robert Bolick sa kanyang matikas na twenty-one puntos. Sapat po yan para ipanalo ang laban at mauna na sa team standing ng kasalukuyang P B A All-Filipino Cup. Mayroon na po silang four one at ito pong Blackwater Bossing inilaglag sa pangalawang pwesto na mayroon naman pong three one. Sabi ko nga, ito yung kanilang unang pagkanalo sa konferensyang ito ng All-Filipino matapos talunin, no, manalo ng tatlong magkakasunod. Sinubukan pang humabol ng uh, Blackwater pero talagang hindi kinaya yung matikas na laro ng N L E X Road Warriors. Anim na puntos po ang naghiwalay sa dalawang kupunan, one oh three ninety-seven. Again, tinrangkahan niya ni Robert Bolick sa kanyang matikas na twenty-one puntos. Sa Blackwater naman, nagtala din ng twenty-one puntos. Ito pong si Ray Suerte. Kung mata-, kung mata-, kung natalo naman yung uh, Blackwater, ito namang N L E X, ito namang uh, Phoenix Super L P G ay nagtala ng kanilang unang panalo kontra naman po dito sa kupunan ng uh, Terrafirma Dyip. Matapos nga pong pataobe ng uh, Phoenix ninety-four, ito pong uh, Terrafirma Dyip uh, seventy-eight. Pinangunahan nga po ni R R Garcia ang arangkada ng Phoenix Super L P G sa kanyang twenty puntos. Ito pong si Jason Perkins na nagtala ng eighteen points, Kin Tapen may seventeen, Muyang thirteen, Davis eight at Mocon eight mga shooters, no? Ngayon, dalawang sunod na pagkatalo nga ang tinala nung uh, uh, Phoenix. Ngayon po ay nakatikim na po sila ng kanilang unang panalo. At ito naman pong uh, Terrafirma Dyip ay nakasadsad sa dalawang magkakasunod na pagkatalo. Mga shooters, no, pinatikim lang ng dalawang panalo itong uh, Terrafirma. Usapang Gilas Pilipinas naman po tayo mga shooters. Patungkol naman po sa ating naturalized player na si Justin Brownlee. Kung nakaraan mga shooters, no, sinabi natin na ito nga si Justin Brownlee ay maglalaro sa Indonesian Basketball League. Mukhang nagbago, nagbago po ang ihip ng hangin Ang mga option ni Justin Brownlee sa kasalukuyan ay nasa Pinas pa rin itong best import at best uh, naturalized player ng Barangay Ginebra San Miguel at ng Gilas Pilipinas. Nasabi nga ni Coach Tim Cone sa mga nakaraan na maglalaro nga itong si Justin Brownlee overseas habang nag-aantay ng Gilas Pilipinas Stint at Barangay Ginebra Import Conference. Kung matatandaan natin mga naka-, mga ka-shooters, sa mga nakalipas na araw ay naibalita natin na maglalaro nga po itong si Justin Brownlee diyan sa Indonesian Basketball League bilang replacement import, pero until now nasa Pinas pa din ang nasabing Barangay Ginebra Import at Gilas Pilipinas Naturalized Player, at sumasama pa po ito sa Barangay Ginebra Team Practice mga shooters. Kaya nagtataka tayo kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi pa siya pumupunta sa Indonesia para sumama sa team practice ng kanyang team doon. Pero sa tingin natin mga shooters, ini-explore pa ni Justin Br- Brownlee mga shooters, ano, ini-explore ni Justin Brownlee ang uh, mga offer overseas para maglaro. Pero ang problema mga shooters sa mga offers ay long-term contract. Kasi nga ayaw ni Justin Brownlee ng mga mahabang kontrata mga shooters, kasi sabi nga natin mga shooters, no, tatanggapin niya yan kung magkakaroon, kung hindi magkakaroon ng conflict sa kanyang magiging uh, uh, laro o schedule ng Gilas Pilipinas at muling paglalaro sa Barangay Ginebra sa susunod na import conference. Kasi nga alam natin na priority ni Justin Brownlee ang Ginebra at ang Gilas Pilipinas. Muling binig, na muling bigyan po tayo ng karangalan at ng kampyonato siyempre ang kanyang Barangay Ginebra San Miguel. Kaya kung puro mahabang kontrata ang ino-offer sa kanya ay malamang hindi na ito makapaglaro overseas at mag-stay with Barangay Ginebra at sumama na lang sa team practice para maging kondisyon at ready to play at iwas mal- sa malalang injury na rin mga shooters, no, para paghandaan nga po etong Olympic qualifying tournament at iba pang tournament ng Gilas Pilipinas sa P B A Import Conference. At ngayon ongoing po ang kanyang pagpapakondisyon sa pagsasama-sama sa Barangay Ginebra practice para manatiling handa pag oras na ng tournament. Alang, uh, abangan natin mga shooters, no, ang iba pang mga update para kay Justin Brownlee sa mga susunod na araw. Kung eto nga ba ay maglalaro overseas or mananatili na lang sa Barangay Ginebra San Miguel. Tatandaan natin again, sinabi po natin noong nakaraan, ready na po yung kontrata para kay Justin Brownlee sa Indonesian Basketball League. Pero ngayon, ine-explore niya pa yan, inaalam niya pa lahat ng detalye para sa kanyang paglalaro sa Indonesian Basketball League. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, suggestion, suggestion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!